Parang pating to ah.
Ha? Hindi yan.
Parang pating.
Ano yan? Sagisi yan, hindi yan pating.
Parang pating ah.
So dito naman tayo mga kapising kasi wala tayong huli sa lambat. Dito naman tayo sa kawil.
Kawil naman.
So kailangan natin mangawil mga kapising kasi bawal sa atin yung ibang mga klase ng isda kasi mataas yung uric acid natin. Kailangan kinawilan mga isdang bato.
Dalawa.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Dalawa.
Oh, dalawa.
Dalawa.
Eh, dalawa sa gisi. <laughs> Yun, dalawa. <laughs> Sabi mo, pating ha. <laughs> Kaya pala mabigat.
Bigat.
<laughs> Oh, dito naman tayo kay Tampo.
Oh guys, dito na kami guys. Sana kami
Oy!
Oy!
Sotanghon! <laughs>
Pan sabi, pansiton ba? Pansiton.
Naka, nakarami na pala kayo dito ah.
Okay guys.
Ah, huli mo ba?
So, nakarami natin yung kawil ko doon. So, dami na pala silang huli doon. Hindi ko alam. So, tingnan natin yung may inarya din akong kawil dito. Actually, hindi talaga ako nangangawil. Kasi mainipin ako eh. Pero ngayon, kailangan talaga kasi bawal sa akin yung ibang mga isda. Wala. Ito pa lang yung huli ko mga kapising. Oh. Ulpot lang yung huli ko. Yung kawil ko, tinali ko lang dito. Kasi nag-jogging ako, nag-exercise. Wala pa, mingaw pa yung kawil sa akin. Yun, nakarami na sila dito. Oh.
Ah, malakas yun, mga kalawang yan.
Tama yung vlog sa parte.
Sa akin doon, ulpot pa lang ah.
One, kawil kayo dyan, kawil. Ay guys, oh, nagkabuhol-buhol dahil sa pating guys.
Ulan man. Di makalabas, ulan. Kimi ba?
Ano, ano?
Wah, pati nga, dami na pati.
Pating! Ah! <laughs>
Putol. Dami na pati.
Ah!
Pati ah.
Pating. Naputol. Nakahuli sila ng pating doon. Kaya binitawan. Wala nang balita tong kawil ko dito. Hindi na mahanap yung huli ko ah. <laughs>
Maoroso eh.
Yung huli kong ulpot, hindi na mahanap. Hindi mo naalala kung saan mo banda nilagay?
Kita takot. Bakit ito makain ito eh? Wala ka ano wala ka man. Kasi
Tara! Kon. Are, nawala.
wala ka Ha?
Lalim siguro.
Oh, ilang minuto na rin? Dalawa, tatlo.
Yun!
Kanin yun.
Kita din.
Ayos ah, ya. Kita ya.
Nilaliman. Yes! <laughs>
Ano ba yung wala
Thank you, thank you.
Wala pa. Gikas wala.
So, ito yung huli ko ka sa nangawil mga ka fishing, no? So, ihawin natin yan. Ito yung ulamin ko. Ang taas kasi ng uric acid ko, kaya namimili ako ng mga isda na kakainin. Kasi pagka makakain ako ng ano, naramdaman ko talaga, sama na pakiramdam ko. Ito yung huli ko. Ito yung ulamin ko ngayon kasi ito lang yung pwede ko kainin muna ngayon. Taas yung uric acid ko. Muna nakakuha. Asin. Naluto na yung dalawa. Hilaw pa yung sa akin doon. Yon, paluto na. Ito natin, kaluto na. Pwede na yan. So, ito yung tanghalian natin mga ka fishing, no?
Sakit. Bawal may sakit.
So, Ah,
<laughs> Ba't ka umalis? <laughs>
Ang ano pa.
Siyempre, para pag naglakad-lakad, no? Walang ano.
Ang malaking yun. Pinahirapan yun.
Nag-diet-diet na nga ako.
Bawal na yun.
Ha?
Uwi. Grado, buwan. Ako na pa rin naman. Wala, inom.
Mas lalo patubas kami kayo.
Wala.
Wala naman.
Kain ulo. Sariwa, una.
Yung talampakan ko parang mainit na tinusok-tusok.
Ha? Ah.
Talampakan ko parang mainit na tinusok-tusok.
Dapat kinilas mo yan, may tusok-tusok na daw, Commander. Wala sa arthritis.
Parehas pa yung ako. Pati ko. Diba dito, nangalay. Paras mo na yun, eh. Rapi. Emilio. Gamot eh. Sirip-sip.
Wala pa eh.
Tawagan mo.
Oh.
Uh, mga ay, wala.
Online yung kanina, mga thirty-nine minutes, seventeen minutes.
Yung kalahati, may hapon.
Mga ulit, mga ulit. Mga ulit.
Gamot mo.
Hindi, hindi rin naman maubos eh. Kunti lang kakainin ko para kung may ano man siya, di na ano.
Ubos siya ka. Kailangan kasama niya. Hindi. Meron ko dito.
Kasi tanigi, ito ko na, bawal, bawal din sa'yo.
Bawal.
Iyawin kaya.
Yan, tuna, pwede.
Meron.
Pwede ito na.
Iyawin natin siya.
Tanigi bawal.
Bawal.
Oh. Nadarata ng Indian towel. Oo.
Ah, doon sa, sa ano?
Huh? Towel?
Tawagan niya na yun eh.
Ah, iyaw ba? Masarap yung towel eh.
Kailangan one, baka magpatanggalan. May, may sim ka sana, sim.
Wala. Iyaw lang.
Ito iniwan ko, ito ba ito?
Ah.
Ito ba, iniwan ko.
Oh. Dog, prito ka pa ng daing.
Bawal, bawal, <laughs> bawal ka rin ba?
Hindi nga eh.
Kita yan.
<laughs> Kita ko talaga.
Kita.
Ay, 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 ayan yung dahon mo ay.
Ano yun?
Oo, hindi. Kaya naman, di ba?
Kaya? Kaya?
Kung may mark na ano.
Hindi ko na yung kinain ko kaya. Bawal. Bawal din yan, pero di gaano.
Maalon. Ito, pingi.
Hmm.
Maalon na bukas.
Bawal sa'yo.
Araw.
Tawid na tayo. Bukas.
Pwede sa kabila. Pero yung hangin niya, Sugar William.
Madaling araw pa lang, bigay mo na agad November William Street para di mo na anising.
Ganun din yan. Doon din siksik niyan doon.
Chip, ako may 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 na.
Ganun din tayo nga, oh. Tanaw tayo doon.
Ano kaya malaki ay
Lakas na, no?
wala ka po sa mga pizza this size D C T, ang hangin this size na. This size D C T. Lakas na yan.
Saan banda yung tinikipan?
Mga nila. Kay brother.
Kape na lang halsi.
Ha?
Kape na lang halsi.
Oo nga, kapon dito, di na punta no. Lapit na yung kapon, dito na yung kapon. Kuha ka?
Kunti lang daw kasi.
No? Berlin ako din niya. Berlin daw ko niya.
Ando, nakabukas na doon ah. Buksan mo yung doon.
Ah.
Hmm, ano?